Hi everyone! Welcome again to my channel, and today's video guys ay andito tayo ngayon sa likod ng bahay namin. Ayan. So, dito ko nga pala kinikip yung mga iba kong mga succulents, lalo na yung mga maselan during winter time. So, dito ko sila iniipon during winter. So, sa ngayon, ito lang yung mga naiwan ngayon dahil yung iba ay nakalagay sa ibang lugar tulad ng nilagay ko doon sa isa kong patungan, and then yung iba naman ay nandun sa gilid ng bahay namin. Ayun. So, nagdilig nga pala ako dito kasi itong si jade plant, napansin ko is medyo nangulubot na yung dahon niya kasi matagal ko na siyang hindi nadiligan. So, ayun. So, ngayon medyo okay na yung dahon niya. Ayan. So, nung Sabado ko nga pala sila diniligan. So, ngayon ay Lunes na. So, ayan yung mga dahon niya. Medyo tumaba na at matigas na. So, ito naman siya ay si Dwarf Jade Plant. So, mas maliit yung dahon niya i-compare doon sa regular na jade plant. At maganda yung kulay nito kapag taglamig na, nagiging dilaw na, pag, na may pagka-orange. Ayan. So, ngayon is green na green siya. Pero yung mga dahon niyang ano is, ayan oh, may mga pula-pula sa gilid ng dahon. Di ba maganda yung kulay, mapula. So, pulang-pula yung ano niya. So, ito naman ay si Kuminosato. Yan. So, ito nga pala ay propagation ko lang dati sa dahon. So, ganito na siya ngayon kalaki. Nagkaroon na siya ng stem. So, meron na nga pala akong pagtaniman nito. So, tanggalin ko na siya sa pot soon. So, para siyang ano, plastic, di ba? Ayan. Tapos, ito naman siya si Starburst. So, napakaliit nito dati nung binili ko. Ano siya? Crested na talaga siya nung binili ko. Napakaliit pa. So, tingnan niyo. Ayan, oh. Sobrang lapad na niya. So, ito, ano, baka ihiwalay ko or paliitin ko yung ano niya. Hindi ko alam kung anong gawin ko dito. Basta gusto ko siyang i-ano, paliitin kasi nga, ano, mas mabilis na siyang matumba dahil nga sa sobrang bigat ng ano niya. Ng, ano ba to? Yung crested niya. Napakabigat. Tapos, ito, ayan. So, ito nga pala napansin ko nung nagdilig ako dito. Nagkaroon siya ng mga mealybugs. Dito banda. Ayan, oh, mayroon pang puti. Pero yung mga mealybugs, tinanggal ko na. Hindi ko na siya inisprayhan. Tinanggal ko lang ng ano ba yun? Ng pangtanggal ng dry leaves. Ayun. Inipit ko yung mga mealybugs. So, wala na siyang mealybugs ngayon.
Tapos, ito, ito nga pala yung kiniskis ko dati. Ayan. So, yung mga baby niya, pati yung stem malaki na rin. So, siguro pwede ko na siyang i-cuttings yung iba dito. So, ayan. At ito naman, ito rin siya, kiniskis ko rin to siya. Ayan. Medyo maliit nga lang yung mga rosette nila. Hindi ko kasi sila madalas dinidiligan dito kasi nga baka bigla na lang silang magkaroon ng stem rot. Pero ngayon, nung Sabado ay nagdilig ako pero konting-konti lang. At ngayon medyo tumigas na yung dahon nila. Ayan. Tapos, ito naman siya si Bear Paw. So, ito nga pala ay nag-cuttings ako dito dati nung spring. So, yung mga kinattings ko dito ay nasa mini greenhouse. So, hindi ko pa rin na-check kung ano na nangyari sa mga kinattings ko dito. Yan. So, next time tingnan natin kung okay pa ba yung mga kinattings ko mula dito. At ito naman siya si ano, Aeonium Kiwi. So, yung binali dyan sa ano, gitna ay bulaklak nga pala. Nagkaroon na siya ng bulaklak. So, ayun. Ano, mano-mano ko na lang binali sa ano ko. Hindi ko na ginupit. Tapos, ito naman siya, si Kiwi rin na pinropagate ko dati sa dahon. So, ganito yung hitsura nila dito. Yung kalahati lang yung may U V cut. Ayan, yung banda lang sa mga Echeveria. Tapos yung ang uh, gulong ko hindi ko na nilagyan ng ano, U V cut. So ito rin, kiniskis ko rin to siya dati, si Violet Cashmere. Ito, ito yung pinakaunang ginawa kong ano, i-model na kiskisin. Ayan. So malaki na yung rosette niya ngayon. So mayroon din ako ditong maliit na mga ano, ito na ano na talaga siya. Natuluyan na talaga siya. Nabasa nga pala to siya sa ulan. Ayan, na overwater siya. Tapos, ito naman, ayan, okay pa rin. So, maganda yung kulay niya. Kahit summertime, maganda yung kulay nila. Ito, oh, parang nasira. Nagkaroon ng mga dry, dry leaves sa gitna. Ayan, nag-dry na yung ano. So, ayan, tingnan lang natin kung matuluyan ba to siya. So, ayan, nasira yung ano niya. So, ito naman, paliit siya ng paliit. At mayroon siyang baby dito sa gilid. Hindi ko napansin nung nagdilig ako dito na may baby pala siya. Ayan, oh. Sobrang liit. Ang liit niya, tapos nagkaroon pa siya ng baby. Ayan, ang cute. Tapos, dito ko nilagay yung iba kong mga naipropagate na mga Echeveria. So, ito naman siya, parang nagkaroon na siya ng baby, oh.
Parang nagkaroon siya ng stem rot. So, tingnan natin. Ayan, na stem rot na nga siya guys. So, tanggalin na lang natin siya. Tapos, iwan natin yung mga dahon. So, ayan. Nabulok na yung ano niya, kalahating stem niya. So, iiwan na lang natin tong mga dahon para magkaroon ulit ng babies. Yan. Magiging leaf propagation tuloy siya. So, marami na akong mga nai-propagate nito. Si Marum. Yan. So, meron din dito. Ayan. So, kapag summertime, hindi talaga maiwasan na may madamage. Kaya, mas maganda talaga kung mag-propagate, ayun, damihan natin. Para mayroon talagang maiwan. Dito rin, mayroon din. So, ito siya si, ano, Dendra Gem. At yung pinropagate ko dati sa, ano, sa dahon ng Humilis. Ayan, medyo malaki na yung babies. So, leaf propagation ko rin to siya dati. Mas maganda kung i-propagate yung Humilis sa baby talaga. Ayan, magtanggal ng mga babies. Tapos, ayun, i-propagate. Kaysa dahon, medyo matagal. So, ito nga pala siya. Meron pala akong naiwan dito. Ayan. Nakalimutan ko kung anong pangalan niya. Yung mother plant nga pala nito ay yung naluto sa mini greenhouse. Ayun. Dahil sa sobrang init. Meron pa pala akong dalawang baby na naiwan. So, ayan guys. At ito naman siya si Mixed Ture. Ayan, maganda yung dahon niya. Maganda rin yung kulay niya kapag ano na, taglamig na. Nagiging parang brown. Tapos, ito naman siya si Angel Finger. So, ayan yung mga iba ko dito, mga succulents na propagation. At ito nga pala yung pinunta ko dito. Itong mga burro's tail. Kasi mayroon akong gagawin dito ngayon. Ayan. So, medyo mainit pa yung panahon namin. Pero, ayun. Magka-cuttings ako ngayon ng burro's tail. So, mayroon na ako ditong dalang gunting at itong tray. Ayan, ika-cuttings ko to siya ngayon. So, medyo mainit pa yung panahon namin. Pero, ayan, magka-cuttings na ako ng burro's tail.
So, ayan. At yung ano nito, stem nito ay hindi ko na i-keep. I-reset ko na lahat yung mga luma kong ano, burostel. Katulad nito, ayan. Sobrang luma na kasi kaya nagiging ano na siya, nagiging brown na. So, etong pinakapuno ay i-dispatch ko na. Tapos, yung i-maintain ko na lang yung mga bago. Ayan. So, ito na yung hitsura guys. Unti-unti na siyang nakakalbo. So, ayan guys, ang naging hitsura. Ito na lang yung mga natira. So, ito na yung mga na-harvest ko ngayon. At next, ito naman ang i-cuttings ko. So, ito nga pala sila ay cuttings ko rin nung springtime. So, ito ika-cuttings ko na ulit para maglalush sila pagdating ng growing season nila. Ayan, ika-cuttings ko tong mga ano ko, ghost plant. So, ayan. So, tingnan natin soon kung ano yung magiging hitsura nila next. So, gusto ko kasing magiging lush sila tingnan. Kaya, ayan, kapag kinatics natin, tingnan natin kung ano yung magiging hitsura nila kapag, ano na, magkaroon ulit sila ng bagong suloy. Ayan. So, ayan guys. So, i-update ko kayo kung ano yung magiging hitsura nila soon kapag mayroon na silang mga babies. At ito yung mga na-cuttings ko ngayon. Ayan, ito si Dendra Gem. Ayan, medyo maliit pa. Pero gusto ko na siyang i-cuttings para magiging compact siya tingnan. Ayan, medyo marami-rami din. At ito na yung hitsura sa mga puno na kinatings ko. Ayan. Pati si Purple Delight, kinatings ko na rin. At ito lang yung hindi ko pinutulan. Ayan. Medyo maliit pa kasi yung stem nila kaya hindi ko na pinutol. So, ayan guys. At ito rin si Dendra Gem. Ayan, yung pinutulan ko na Dendra Gem.
So, i-update ko kayo kung ano yung magiging hitsura soon, kung ano yung improvement nila after ko silang i-cuttings. So, nandito yung iba kong mga succulents na pinagsama-sama ko sa isang pot. Medyo marumi na yung pot nila. Tapos, eto naman diniligan ko. Ito siya ay pinropagate ko lang sa dahon. Ayan. Tapos, ito naman medyo tumigas na yung dahon niya. Ayan. So, ito maganda yung kulay nito, si Haworthia. Nagiging orange yung kulay niya. So, ayan guys, at i-update ko kayo kung ano yung magiging hitsura sa mga kinatings ko dito banda. So, soon, abangan nyo na lang kung ano yung magiging resulta nila. Ayun. So, yun lang guys ang latest update natin for today's video. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you in my next video. Bye-bye!